Hi, meet Juan. Si Juan ay isang online marketer. Araw-araw, marami siyang nakakausap para sa online business niya. Nagagawa niya ito dahil si Juan ay magaling maghanap ng prospects. Pero si Juan ay malungkot. Kahit marami siyang nakakausap araw-araw, nahihirapan pa rin siya mapasali sila sa kanyang business. Ginawa na ni Juan ang kahit anong maisip niya na strategy pero talagang wa-epek. Hanggang nakita niya ang Sponsor More Downlines. Sa Sponsor More Downlines, natutunan ni Juan ang sorting. Sa strategy na ito, si Juan ang big boss dahil sinasala niya ang mga qualified na prospects. Objection handling. Sa strategy na ito, si Juan ay naka-bulletproof dahil walang objection ang tatalab sa kanya. At ang pinakamalupit ay ang closing. Ito ang strategy na tumutulong kay Juan na magkaroon ng napakaraming downlines. Ngayon, masaya na si Juan dahil sa Sponsor More Downlines. The more downlines, the more cha-ching!